Minsang pinilahan ng dalawang libong katao sa iisang araw para daw magpagaling sa sakit. Ang pari kasing ito, may kakayahan daw na gumamot ng mga karamdaman. May nagpapatotoo, mayroon ding nagpapabulaan. Kayo na siguro ang huhusga sa mapapanood ninyo. Ano nga bang mayroon sa mga mapaghimalang kamay ni Father Nelson? Sa tulong ng kanyang bawat dasal, kasama ng bawat pagdampi ng sinasabing milagrosong imahe ni San Jose, nakakapagpagaling umano ng mga taong may malubhang sakit ang kanyang mga kamay. Anong misteryo mayroon ang tinaguriang makabagong healingpriest na si Father Nelson? Nito lamang Lunes, alas kwatro ng hapon, naabutan ng Rated Korina si Father Nelson na naghahanda para sa gaganaping healing mass dito sa simbahan ng La Anunciata sa Muntinlupa. Ang mga tao unti-unti nang nagdadatingan at matyagang naghihintay. Mayroong naka-wheelchair, mayroon ding may bukol sa leeg.
Hindi po ako nawala ng pag-asa. Basta tiwala lang po kay Poong San Jose at saka kay Jesus Christ. Talagang answered prayer sa kanya.
Pag may sakit, ay bakit sa Diyos lumalapit?
Isa sa mga dumalo sa healing mass ng pari, ang sixty-four years old na si Mang Gerardo. Hindi raw niya makakalimutan nang atakihin siya sa puso noong July twenty twenty-three.
Habang kumakain kami, may naramdaman ako sa sarili ko na parang unusual. Nasabi ko, bakit parang meron, parang may hyperacidity ako. So tumayo ako, uminom ako ng warm water, pinagpapawisan ako ng talagang as in sobrang pawis. Nakita ko ng misis ko, sabi niya, ba't ganyan itsura mo, parang namumutla ka. Siguro kailangan mo na ako itakbo sa ano, hospital.
Pagdating nila Mang Gerardo at ng kanyang misis sa ospital, dito napag-alaman na may dalawang ugat sa kanyang puso ang barado na, dahilan kung bakit siya inatake sa puso. Agad pinayuhan si Mang Gerardo na sumailalim sa operasyon, pero gustuhin man nila, kapos naman sila sa pera. Kaya nagpasya silang ipagpaliban muna ito habang kumakalap ng sapat na pondo para pang-opera.
Kasi delikado, hindi pwede, baka anytime pwede siyang atakihin. Kailangan may kasamang doktor at saka nurse.
Wala kaming pera eh. Wala kaming hinahawak ang pera at that time. Wala talaga.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Dito naisip ng misis ni Gerardo na tawagan si Father Nelson upang pakiusapan na i-pray over ang asawa. Nagbabaka sakaling maisalba ang kanyang buhay sa pamamagitan ng milagro.
Sabi ko, Father, paki pray over naman po at saka prayer brigade. Sabi ko, so ang ginawa kaagad ni Father noon, pray over niya at saka nag-post din siya ng prayer doon sa G C namin ng mga member ng P P C.
Wala pang isang araw matapos i-pray over ng healingpriest si Mang Gerardo, agad daw dininig ng Panginoon ang kanilang dasal.
Doon sa second night, doon ako dinalaw ni Father Nelson. Tapos, pinag, ano niya ako, pinre-over niya ako. Uh, on the third night, nirepeat yung aking C T scan. So, sabi ng doktor, wala naman daw blood clot. Nawala bigla. Oo, normal naman daw.
Bukod kay Mang Gerardo, present din sa healing mass ni Father Nelson ang katukayo niya na si Nelson na nanggaling pa sa bayan ng Tayabas, Quezon. Ayon kay Nelson, gabi ng November eight, twenty twenty, habang binabaybay ang kalsada sa Tayabas pauwi ng kanilang bahay, ay hindi niya napansin ang lubak, dahilan para mawalan siya ng balanse at tumilapon.
Sir, yung anak niyo po na aksidente po sa motor.
Bandang alauna ng madaling araw, isang masamang balita ang natanggap ng kanyang tatay na ng mga oras na iyon ay matagal na palang naghihintay sa kanyang pag-uwi.
Hinihintay ko si Nelson kasi hindi dumarating. Alauna y media ng madaling araw, biglang may kumatok na taga Tayabas Rescue na hinahanap nga raw ako dahil huwag daw ako mabibigla kasi yung anak kong si Nelson ay naaksidente. Pagdating ko sa hospital, ay umuungol na lang yung anak ko. Siyempre napakasakit sa isang ama na makita mo ang anak mo na na gano'n na sitwasyon na dumudugo yung ilong, yung bibig, yung tenga.
Dahil sa tindi ng pagkakabagsak ni Nelson sa motor, nagkaroon siya ng matinding pamumuo ng dugo sa utak at kinakailangan na maoperahan agad.
Sa ibabaw ng utak niya, merong dugo talaga na kailangang i-drain. Tapos sa labas ng lining ng yung kabuuan ng utak niya, yung may lining doon, may dalawang nakaipit na na dugo na kasi uh, baka three days lang itagal ng buhay ng anak ko.
Bago operahan si Nelson, naisip ng kanyang tatay na i-video call ang healingpriest para hilingin na i-pray over ang kanyang anak. Matapos ang dalawang araw simula ng i-pray over ng pari ang anak ni Fernando, laking gulat nila nang sabihin ng doktor na hindi na kailangang sumailalim sa operasyon si Nelson. Himalang na walang parang bula ang namuong dugo sa utak ng kanyang anak.
Na pinakita sa akin yung kwan yung yung kwan ng C T scan niya na yung yung brain niya na, na nung November nine na dugon-dugo, yun na lamang na sabi ni doktor ay wala nang, hindi na kailangan kasi wala namang mangyayari, walang tulong na mangyayari pag yun ibinutas. Na maniniwala kayo na yun ang talagang milagrong pinakita sa inyo.
Muntik na nga ako operahan nung mga panahong yun na buti na lang talaga as God, nandyan si God na na ano sa akin, na kasama ko nung laban ko nun sa ospital, na yun, di niya ako pinabayaan.
Sa unang pagkakataon matapos ang halos apat na taon simula ng gumaling, personal na pinasalamatan ni Nelson ang paring nagsalba sa kanyang buhay.
Masaya po at nakapagpasalamat na personally kay Father.
Lagi ko naman sinasabing ang Diyos ang nagpapagaling, kami ay instrumental lang. Oh, Kuya Jerry, kumusta na?
Personal ding nagpaabot ng pasasalamat si Mang Gerardo kay Father Nelson bilang pagtanaw ng utang na loob sa kanyang itinuturing na pangalawang buhay.
Obligasyon ko yan bilang pari, lalo na bilang parish priest, na puntahan ang mga may sakit. At the same time, sila ay na mga volunteer dito sa parokya.
Para sa simbahang Katolika, hindi totoo na walang himala. Dahil ang himala raw ay regalo ng Panginoon sa mga taong nawawala ng pag-asa. Pero may matinding pananampalataya sa Panginoon.
Alam na ng Diyos yung kailangan natin bago natin hingiin. Ang tinitingnan niya lang ay yung bantaong ito na pagagalingin, na humihingi ng milagro sa Kanya, ay merong ganong kalaking paniniwala na siya'y mapapagaling. Merong ganong pananalig kay Jesus na siya'y gagaling.
Ang pagiging healingpriest ni Father Nelson ay nagsimula pa noong dekada nobenta. Bukod sa pagsambit ng dasal, kapansin-pansin ang imahe ng isang santo na hawak ni Father Nelson na siyang idinidikit sa taong may sakit. Kwento ni Father Nelson, ito raw ay ang imahe ni San Jose na ibinigay sa kanya. Ayon sa healingpriest, si San Jose ang patron saint ng mga may sakit at malapit sa kamatayan.
Si Saint Joseph ay foster father of Jesus. Siya rin ang patron of the dying. Siya rin ang patron of the sick. At siya rin ang patron ng happy death. Ito ay bigay sa akin ni Father Sancho M. Season O S J. Dati naming parish priest. Lagi kong pinagdadasalan. Pagkatapos na ako'y naging pari na, pag nagmimisa ko, inilalagay ko sa altar.
Hindi na nga daw mabilang ni Father Nelson ang mga taong may sakit na kanyang napagaling. Wala daw siyang tinatanggihan at wala din siyang hinihingi na kahit anong bayad. Ayon kay Father Nelson, isa sa hindi niya makakalimutang healing mass ay nang dagsain siya ng halos dalawang libong katao noong taong twenty twelve sa simbahan ng Our Mother of Perpetual Help sa Cagayan de Oro. Mula sa mga taong nagdadialysis, may mga bukol sa katawan hanggang sa may cancer, lahat umaasang mapagaling ni Father Nelson.
Ang himala ay nasa puso ng tao. Alam mo? Kasi ang, ang himala, talaga namang araw-araw ay may nagagawang himala. The fact na nakakamulat tayo, nakakagising, nakakalakad ang ating mga paa, nakakagalaw ang ating mga kamay, ito'y himala.
Totoo man o hindi na may kakayahang makapagpagaling nga ng mga may sakit si Father Nelson. Para kina Nelson at Mang Gerardo, totoong may himala. At ang mahalaga para sa kanila ay gumaling sila sa kanilang mga sakit at nabigyan sila ng panibagong pagkakataon para mabuhay sa tulong ng pinaniniwalaan nilang mapaghimalang kamay ni Father Nelson galing langit. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap. Hindi na bago sa ating kultura ang pagpepenitensya tuwing mahal na araw at kilala dyan.